Hey. What's up guys? Ito na po si Ingemar Caferma. Alam nyo kaya biglaan tayong nag-video ngayon. Libing pa pala ngayon ng sa isa sa mga namatay na taga rito sa Marawi, na namatay din sa disgrasya rin sa Matubog. Si, ang pangalan po niya, Keith xian Siriban. Ililibing po siya ngayon sa San Clemente. Eh kaso hindi tayo pwedeng ano eh. Hindi natin kailangan makipaglibing na. O, dito naman tayo magabang. Pero atan. Hmm. Ang layo naman kasi paglilibingan niya, no. San Clemente pa eh.
In my eyes are hurting that is useless still light another cigarette just
Yan eh. Ito po. Oh, isa na naman panibagong pupunserye ang ating napap ang nating natunghayan ngayon. Kinalulungkot ko lang po, mukhang etong ano, hindi tayo pupunta.
Dito po tayo mano ngayon. Dito po tayo patutuloy ngayon. Wala tayo matata-, wala tayong magagawa mga kaiyan. Kasi alam niyo naman, hindi pa pwedeng hindi natin ugali yung napupunta sa ganyang malayo na ano. Sila na lang ang makipamupon. Maganda na sanang video yun, kaso wala eh. San Clemente. Nadadayo mo. Eh kung tabi ng Memorial Park sana sila kalibe. Diyan ganda sana. O sige po mga kaiyan, good morning na lang po.